Alam mismo ni Coach Steve Kerr na tinatarget ng mga manlalaro ng Rockets ang hinlalaki na Stephen Curry. Ayon pa mismo kay Coach Steve Kerr nang siya'y tanungin kung siya'y nakakaalam ba sa ginagawa ng Rockets kay Stephen Curry, ayon pa mismo kay Coach Steve Kerr, alam niya. Ang rule ng N B A patungkol dyan, pagkatapos na makatira na ang isang manlalaro ay pwede na raw matamaan ng defender ang kamay ng isang manlalaro. Halimbawa si Brooks, pagkatapos na makatira ni Stephen Curry ay pwede na nga niyang targetin ang kamay ni Stephen Curry o kung ano ang kanyang gagawin doon. Nakadepende rin kung yun po'y makikita ng mga referee. So definitely malaki ang paniniwala ni Coach Steve Kerr na karamihan sa mga manlalaro sa ngayon ay ginagawa yan. Pero mataas ang kanyang kumpiyansa mga idol na yan daw ho'y babaguhin ng N B A sa susunod na season dahil bilang na lamang ang mga panahon na mayroon talagang masasaktan sa kanilang ginagawa. Sa mga hindi pa nakakaalam dyan, naglalaro itong si Stephen Curry habang mayroong iniindang injury sa kanyang hinlalaki. Sa pagkakataong ito ay gusto pa talagang palalain ni Brooks ang sitwasyon kaya tinatarget niya itong hinlalaki ni Stephen Curry. Samantala, naging disaster nga ho ang performance ng mga players ng Lakers maliban na lang kay Vando at kay Rui Hachimura. Itong si Vando, kahit na maliit na puntos lamang ang kanyang naibigay, malaki naman kahit papano ang kanyang ambag sa depensa, subalit kinulang pa rin yon. Si Luka, maganda, malaking puntos ang kanyang kinamada, twenty-eight points mga idol, subalit butas rin po sa depensa. Kaya sa ngayon marami rin po ang nakaka-realize na sa sinasabi ni Nico Harrison na nakakapanalo talaga ng kampyonato ang isang manlalarong magaling dumepensa. Hindi katulad ni Luka na mataas ang numerong naibibigay, umaabot ng thirty-five points, thirty points or twenty points, pero kayo naman ay natatalo. Maliban dyan mga idol, si LeBron na yung number one talagang inaasahan din ng Lakers, pangalawa kay Luka Doncic ay wala nga rin hong naiambag sa fourth quarter. Sinabayan din sa kakulangan ni Coach J J Redick sa experience sa mga ganong sitwasyon. Desidido na ang Nuggets na matalo ang L A Clippers bukas. Alas diyes po ang kanilang laban. Ang Nuggets, isang panalo na lamang ang kanilang hinihintay para makapasok. Samantalang itong Clippers ay napaka-crucial ng kanilang kalagayan sapagkat bawal na po silang magkamali. Isang talo pa at sila'y malalaglag na sa playoff. Kinakailangan mga labaw dito ni Kawhi mga idol at ni James Harden, pati yung kanilang mga role players. Totoo naman talagang mahirap na mapigilan itong si Nikola Jokic. Minsan kung sila'y talo, triple-double pa rin ang kanyang kinamada. Para sa inyo, may extend pa ba ng Clippers ang kanilang serye o makakaabante na rin po itong Nuggets? I-comment lang.